Akala ng twins ay papasok lang sila sa school pero hindi nila alam na meron palang injection. May pasok today ang twins pero pupunta muna kami ng doctor bago pumunta ng school.
May naka
Nakaschedule kasi sila today ng injection at hindi nga to alam ni Charlie and Chino.
at tum
Tumawag kasi yung doctor last week at sabi nga in-schedule sila for vaccine.
ag
Actually, ito yung first vaccine na matatanggap nila dito sa U K.
bag
Bago kasi kami umalis ng Pilipinas ay nakumpleto naman namin.
and
Parang flu lang naman to and meningitis.
mas
Matiwasay naman kami nakapasok dito sa clinic.
pe
Pero natakot na sila nung nilabas na yung karayom. Hindi na namin sinabi na dito yung pupuntahan namin kasi alam namin magagalit ang dalawang to.
hindi at
At baka sa labas pa lang ay umiiyak na.
pe
Pero nagulat kami sa dalawang to kasi hindi talaga sila masyado umiyak. At successful nga yung injection, bali dalawa pala yun.
at so
So magkabilang braso yung tinurukan sa kanila.
nag
Nagulat na lang siguro sila sa mga pangyayari.
and
Anyway, para hindi naman sumama yung loob, dumaan kami dito sa shop. And dito, pinapili namin sila ng gusto nilang sweets.
shop up
After kasi dito is maglalakad kami papunta naman sa kanilang school.
dahil medyo
Dahil meron pa nga silang pasok. Medyo natagalan nga pagpili kasi hindi siguro nila mahanap kung ano ba yung gusto nila.
bihira
Bihira lang kasi kami makapunta sa shop na to. And siguro kumikirot kasi yung kanilang braso.
and parang
Parang medyo nasugatan kasi sila.
and
And sinabi din ng doctor na possible na lagnatin ng twins.
at
Medyo may sakit daw talaga to sa braso.
naglakad
Lakad na nga kami dito papunta sa school bago pa sila malate.
do
Though excuse sila for thirty minutes. Kasi in-inform naman namin yung school na meron nga silang injection. Si Charlie, tingnan mo, nakaangat nga ang isang braso.
si so
Siguro nagsisimula na kasing medyo sumakit. And bago nga kami pumasok sa school, binigyan muna namin ulit sila ng sweets.
it
Fast forward, uwian na. Ito nga't kinauna namin ng twins.
and
And very good daw sila today at meron pa nga sila mga stickers.
at
Sabi nga ng kanilang mga teachers, super sweet daw ng dalawang to.
nag
Nagmamadali na nga kami kasi mukhang uulan na.
pagka
Pauwi ko ng bahay, sabay-sabay para nagsidatingan yung mga orders ko.
and parang
And ang dami talaga nito. Parang bale six na deliveries to, tapos <laughs> ngayon nga sabay-sabay dumating. Mga random lang naman to, mga pang Halloween decors.
mga meron
Meron din mga storage bags, tapos iba't ibang mga bedsheet.
ginugupit
Ginugupit ko nga pala dito yung mga details.
bilin
Kasi ng aking husband na gupitin ng mga details bago itapon.
at syempre
Syempre, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag-unbox. Sa lahat nga ng in-order ko, ito yung pinaka nagustuhan ko.
sa grabe
Grabe ka soft itong blanket na to. At gustong-gusto ko din talaga yung color.
it
Ito nga, at parang gusto ko na lang matulog.
pero
Pero sa tingin ko, ang twins ang unang aagaw nito.
mahilig
Mahilig din kasi sila sa mga ganitong blanket.
pero
Pero syempre, kada mag-check out ako ng mga gamit para sa akin, nag-check out din ako para sa twins. So meron din kayo makikita mga dinosaurs dyan.
so and
And meron din mga pwedeng masuot ng twins.
by
By the way, lahat ng ina-unbox kong to is pinadala sa amin.
bukod
Kasi sa kontrata is binigyan nila kami ng voucher.
at
At in fairness sa mga to, ang mumura talaga.
and
And soon makikita nyo din naman to sa mga post namin and masashare namin sa inyo.
isa
Isa nga din pala to sa nagustuhan ko.
ko
Bigla ko tuloy na-miss yung malaki kong vanity mirror sa Philippines.
Namimiss ko na din ang mga makeup contents.
And
Anyway, tuloy-tuloy pa tayo ng unboxing.
and
Pagkatapos ko buksan lahat, syempre tinry ko na din. And diba, super ganda talaga nitong blanket na to.
mura
Mura lang to, pero ang ganda ng quality.
Finold
Ko lang siya sa gitna kaya mukhang maliit, pero malaki talaga yan.
and then
Isa-isa na din ako nag-organize sa mga gamit.
ang
Gaan-gaan kasi talaga kumilos pag naka-organize yung mga gamit sa bahay.
and
Syempre, pagka laging malinis.
and.
Finally, natapos na ako and pwede na ulit guluhin ng twins sa mga gamit.